Pakinggan po naman natin ang unang patotoo sa araw na ito. Mga kaibigan, sa mga oras na ito, ang kapiling po natin ay si Sister Helen Moral ng Batasan Hills, Quezon City. Sister Helen, anong masasabi mo?
Sabi ko, Elder Bear, ako'y nagpapasalamat sa bugtong at buhay na Diyos dahil niligtas po ang anak ko sa kamatayan.
Nagpapasalamat? Aba, kaya pala napapaiyak na eh. Iniligtas pala ang anak niya sa kamatayan. Paano nakaligtas ang anak mo?
Sa umaga, Elder Bear, may lagnat po siya.
Yung anak mo, ilang taon na ba ito?
Oh. Eight months pa lang po siya noon, Elder Bear.
Eight months.
Opo, Elder Bear.
Eh, pero nilalagnat.
May lagnat po siya, Elder Bear. Nung bigla lang po siya, Elder Bear.
Oo. Anong, anong, ano, ano?
Bigla lang po siyang madaling araw po, Elder Bear.
Bigla siyang,
Bigla po siyang nanigas.
ay, grabe.
Nanigas po siya, Elder Bear. Sa ginawa naming mag-asawa, Elder Bear, kasi opo, Elder Bear.
Naku. Na, biglang nanigas. Madaling araw pa naman.
Madaling araw, Elder Bear, alas kwatro.
A- anong ginawa niyo?
Dahil sa taranta naming mag-asawa, tinakbo po namin siya ng ospital.
O, ngayon,
Pagdating ng ospital, Elder Bear, wala na po ang anak ko, patay na po siya.
pat, ay, grabe. Kaya pala naman napapaiyak.
Nasa emergency po kami, Elder Bear.
Oy, kaya naman napapaiyak, namatay na pala yung anak kayo. Hindi ba kayo din iiyak? Ngayon daw, nagtawa na naman. O, o sige ganito. So pagdating sa ospital, emergency agad, din, diniklarang patay na.
Opo, Elder Bear. Patay na po siya, Elder Bear, kasi pinapam ko na nga po siya eh. Binubuk...
Tinak at tinakpan na ng kumot.
Oh, eh, hindi pa po.
Apo,
Hinabol pa rin ng mga doktor. Nilagyan siya ng pampara daw panghabol sa hininga.
ah, yung tinatama sa dibdib.
Opo, Elder Bear.
Tapos tumatalsik. Ganon. O ngayon,
Opo. Tapos yun, ginawa nila, hindi pa po siya nagising nung tinakbo namin ng madaling araw hanggang gabi.
oh,
Tapos, pinasok po siya ng I C U. Nang tinakbo siya ng I C U, na matigat, tinanggal na po.
ah, mula, mula anong oras si pinasok? Umaga.
Madaling mga alas otso na po ng galing emergency.
Inilagay sa I C U.
Opo.
O, o ngayon,
Pagdating sa I C U, Elder Bear, tinanggal yung, yung pinapam kasi matigas na po siya, malaki na po yung tiyan.
ay, tinanggal na yung, yung pinapump kasi yung hangin tumitigil na sa tiyan, lumulubo na ang tiyan.
Oo po, Elder Bear, namumula.
So tinanggal na.
Tinanggal po.
Ay wala na, patay na talaga.
Tapos, mga bandang hapon, ang ginawa ng panganay kong anak, pumunta sa sa sister namin kasi sa sister namin kasi nagkataon, Elder Bear.
Hmm. Pumunta sa? Pumunta doon sa kasister ninyong Back to Christ.
Opo.
O anong ginawa doon?
Ginawa ng anak ko kasi hindi nila iyak sila ng iyak. Ngayon, ang ginawa niya, ano siya ng banal na langis.
Kumuha ng banal na langis, tapos,
Opo, tapos pinadala niya sa papa niya sa ospital.
tapos pagdating sa ospital, may dalang banal na langis si Papa.
Pagdating sa ospital, Hindi pa. Pagdating niya, nasa labas yung asawa ko. Tapos tinawag ako ng taktong Doktor Elder Bear sa lamisa.
Ano sabi sa'yo?
Ang sabi sa akin, nanay, ikaw ba yung nanay? Sabi ko, opo, Dok. Sabi niya, wala na ang anak mo, magdasal ka na lang. Pero hindi ko matanggap, Elder Bear.
Oo.
Ang ginawa ko, nilabas ko yung asawa ko, kinuha ko yung banal na langis sa kabulak
Anong ginawa mo? Lumabas ka ng ospital, kinuha mo yung banal na langis, oo, at tapos sa kabulak, tapos,
ng I C U, Elder Bear. Ang ginawa ko, nilagay ko sa bulak yung banal na langis. Nilagay ko sa bunganga niya, tapos dinasalan ko siya, Elder Bear.
no. Oo, ano nangyari ngayon?
Maya-maya umiyak, nagulat ang mga doktor.
Palakpakan po natin ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Ah, ay, patay na eh. Nilagyan ng bulak na may basang banal na langis eh. Pagpatak ng banal na langis sa labi, umiyak.
Umiyak.
Pag-iyak, ano nangyari?
Nagising po siya, tapos minalabas ako ng mga doktor.
Oh.
Pagtingin ko ulit, tulog ang anak ko. Nung nagising na, tuloy-tuloy na siya, Elder Bear. Napakalikot na niya.
Palakpakan po natin ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Ngayon, buhay na buhay na.
Ngayon po siya, Elder Bear.
Alin dyan? Alin?
Ayun po, ayun.
Ay, ayun, natin mo ako. Gwapong gwapa, oh. Talagang kamukha-kamukha ni Robin.
<laughs>
Ay, talagang pambi. Ako po'y nagpapasalamat.
Ako po'y nagpapasalamat.
Unang-una kay Father Lad.
Unang-una kay Father Lahi. Pangalawa kay Elder Bear.
Pangalawa, lalong higit sa lahat.
At lalong higit sa lahat, sa bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat.
Okay, basta't dito makikita mo na kahit na gaano kagaling ang doktor, kahit na gaano kagaling ang gamot, sa bandang huli ang tatanungin pa rin yung bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Dahil lahat ng kapangyarihan ibinigay na sa tao eh. Meron lamang iisang hindi. Yung pagdudugtong ng buhay ng tao. Walang binigyan ng karapatan na magdudugtong ng buhay kung hindi siya. Siya lamang yung nagdudugtong ng buhay. Kaya nga itong ating palatuntunan doon sa, sa intro, ang palatuntunang nagpapahaba ng buhay at nangangalaga ng ating kalusugan. Ano ba ang tinutukoy doon? Banal na langis eh. Nakita mo no, patay na eh. Sabi ng doktor, wala na kayo bang nanay? Opo, wala na ang inyong anak. Di ba? Yung asawa ay nasa labas ng I C U. Nung sinabing wala na, lumabas siya ng I C U at kinuha yung banal na langis ng buhay sa kanyang asawa. Kumuha ng bulak, binasa ng banal na langis, at dahil wala na, sabi ng doktor, yung, yung basang bulak ng banal na langis ay inilapat sa labi ng anak. Paglapat na paglapat sa labi ng bulak na binasa ng banal na langis, biglang umiyak yung bata. Isipin mo, dineklara ng doktor na wala na. So nakita mo, ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, basta't nakita lamang ang iyong pananampalataya. Hindi, sinabi na ng doktor na wala na eh.
Ay di dapat maniniwala ka na, doktor na nga eh. Ang nagsabi na wala na eh. Eh pero hindi. Lumabas. Kinuha ang banal na langis. Binasa ang bulak ng banal na langis. Inilapat sa bibig ng bata. Nakita ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Ang katapatan ng pananampalataya. Paglapat ng banal na langis sa labi ng bata, eh, iyak ang bata eh. O di nagkagulo uli ang doktor. <laughs> Nagkagulo, nagkagulo uli ang doktor. <laughs> Aba, ay may may tulog eh, mata. Paggising, naglalaro na. Ano ang tawag mo rito? Ito yung pag-ibig at kapangyarihan ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Panginoon Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Di ba basta't ikaw ay matyaga lamang? Basta't ikaw ay may pananampalataya lamang. At nakita ito ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Kaya nga yung babae, umiiyak eh nung nagpapatotoo eh. Talagang hindi niya maubos maisip kung gaano katindi ang milagro ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos sa pamamagitan ng banal na langis ng buhay na ipinagkaloob sa kanya. Isipin mong patay na. Sabi ng doktor ay wala na. Ngayon, ang tanong, bakit merong mga ganito? Eh, kailangan po ito eh. Sabi ng banal na kasulatan eh, kung yung ginto ay sinusunog sa apoy, idinadaan sa apoy, para matyak kung ito ay dalisay, ikaw pa kaya na mas mahalaga pa kaysa ginto? Sabi naman ng unang Korinto ten trese, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na subukin kayo ng higit sa inyong makakaya. At kalakip ng pagsubok na ibibigay niya, ay ibibigay naman niya ang paraan upang matalo ninyo ang pagsubok na iyon. Ay hindi man nangyari. Kalakip ng pagsubok ay ibibigay niya, hindi niya susubukin nang hindi niyo makakaya. At kalakip ng pagsubok ay siya rin ang magbibigay ng paraan para matalo ninyo ang pagsubok na iyon. Ay ano man nangyari? Nung sabihin ng doktor na wala na, lumabas ng I C U, nagpunta sa asawa, kinuha ang banal na langis, binasa ng bulak, at inilapat sa labi ng bata. Paglapat na paglapat sa labi ng bata, umiyak ang bata, nagkagulo ang doktor, maya-maya nakatulog, paggising naglalaro na. Ano ang tawag mo rito? Kapangyarihan ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Huwag kayong matakot at malungkot kung kayo'y sinusubok. Sabi ng aklat ng Job twenty-three Gs. Ngunit nalalaman ng Panginoon ang mga daang aking dinadaanan. Pagkatapos ng pagsubok na ito, ay lalabas ako ditong parang ginto. Mga kaibigan, mga kapatid, ito po ang magandang balita. Sana'y manood sa kaibuturan ng inyong puso at inyong mga kalooban magsilbing inspirasyon ng inyong buhay pagdating ng panahon. Maraming salamat po.
Sa Pilipinas, Visayas at Mindanao, ang banal na langis ng buhay na nagpapagaling ng karamdaman at ang tubig ng buhay para sa puso upang humaba ang buhay mo sa daigdig. Ang Pilipinas na bayan ko ay pinagpala, ang paraiso na wala, ngunit natagpuan. Pinapalaya ng bugtong ng siko na si Jesu Kristo, ang buhay na Diyos ng mga Diyos na pinakadakila. Alagaan ka ni Jesu Kristo kapag siya dakilain mo at pagpalain ka sa lahat mo mga gawain at maligaya ka sa araw-araw ng buhay mo. Ang Pilipinas na bayan ko ay pinagpala, ang paraiso na wala, Ngunit natagpuan. Ng bugtong nagsugo na si Jesu Kristo, ang buhay na Diyos ng mga Diyos na pinakadakila. Kaya kapatid, magbalik ka na kay Jesu Kristo na buhay na Diyos ng mga Diyos upang makamtan mo ang kaligtasan at sa kanya'y aawit ka ng tagumpay. Ang Pilipinas na bayan ko ay pinagpala. Ang paraiso na wala, ngunit natagpuan. Pinakilala ng bugtong nagsugo na si Jesu Kristo, ang buhay na Diyos ng mga Diyos na pinakadakila. Na pinakadakilang ng mga Diyos.
Lalo niyo pang ilakas ang mga palakpakan yan para sa bugtong at buhay ng Diyos sa mga Diyos, Panginoong Jesu Kristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Ano sabi ng awitin? Ang